Oo.
Teacher, ikwento mo sa amin, paano ba nagsimula ito?
<laughs>
Um, ah, ano ba ang naging ah, hanap buhay o trabaho ng iyong mga magulang nung bata ka pa?
Mm.
Ah, nung bata ka ah, nung nung bata pa po ako, um, wala pong, um, fix na hanapbuhay yung mga magulang ko.
Mm.
So, namulat po ako sa, um, namulat po ako sa murang edad namulat po ako sa kahirapan. So, kinakailangan ko pong tumayo sa aking, ah, sa aking mga sariling paa.
Mm.
Um, um, kinakailangan ko pong yun, tuma- tumayo sa aking mga sariling paa dahil may pangarap po ako. Nagsimula po ang lahat sa isang pangarap ko maging isang ganap na guro na which, ah, ngayon ay nararanasan ko na po.
Hmm. Mm.
Mm, ilang taon ka nung una mong pinangarap na maging teacher?
Um, yung pagiging guro ko po, sir, um, um, isa po itong childhood dream. Ito po yung pangarap ko noong bata pa po, ah, noong bata pa po ako. Ah, noon po naglalaro po kami kasama yung mga kaibigan ko ng guru-guruan. So, <chuckles> ngayon po naging, um, yung buhay, yung ika nga yung buhay ngayon ay, um, isang, ah, isang malaking, ah, may, ah, may mga pagpapalang, ah, binibigay yung Panginoon sa akin at sa kabila ng mga hirap ng buhay ay ito po ako naging isang ganap na guro na po.
<chuckles>
Sino ang sumuporta sa iyo, teacher, sa iyong ah, pag-aaral?
Um, sa aking pag-aaral po, ah, of
Oo.
Mm.
course po, um, um, sinusuportahan, um, sinusuportahan po ako ng aking mga magulang, pero dahil nga po sa kahirapan ng buhay, dahil po namulat ako sa murang edad, namulat po ako sa kahirapan, so kinakailangan ko po ring suportahan yung sarili ko sa pamamagitan po ng pamamasada at pagiging kolektor po ng mga pagkaing baboy.
Mm.
Mhm.
Ayun, okay. Um, at habang ginagawa mo yan, nag-aaral ka at the same time? Tama?
Yes po.
Oo.
Opo.
Paano mo na-manage yun, yung, yung, yung panahon? Siyempre, hindi ka ba nahihirapan o hindi ka nahirapan na, na habang uh, naghahanap buhay ka, nag-aaral ka?
Ah. Dumating po, ah Yes po, dumating po s- ah, yung mga panahon na medyo nahihirapan ako kasi nga, ah, tul- um, tao lang po din ako. Ah, nakakaranas po ako ng, um, pressure, pe- siguro nape-pressure po ako masyado kasi, ah, nakikita ko yung mga kaklase ko noon na, um, na nakakapasok araw-araw na, um, yung, um, sila ay may mga, ah, magagarang mga pamumuhay. So yun, naging inspirasyon ko po, ah, ah, sila, yung mga kaklase ko na mag ma na magpursige pa sa buhay.
Mm.
So tinahak ko po yung mga, ah, hanapbuhay para lang po masuportahan yung edukasyon ko.
Sa kabila nitong mga pagsubok na to, no?
Yeah, yeah.
Yung mga mga pinagdaanan mong hirap, ah, paano mo nagawa na Unang-una makagraduate at hindi lang basta makagraduate kundi nakamit ang pagiging magna cum laude.
Mm. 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 Oo, galing.
Paano mo nagawa yun?
Walang laptop, mm.
Um, <chuckles> siguro po, ah, nagsimula po talaga, kagaya ng sinabi ko kanina, nagsimula po ang lahat sa pamamagitan ng isang pangarap.
<chuckles>
Kapag po ang isang tao ay may pangarap or may pangarap sa buhay, um, kung ang pangarap na yon ay, um, bukal sa iyong loob, of course po, ah, ga-, hahamakin mo talaga ang lahat, maging yung mga panlalait, maging yung mga discrimination, yung pambubuli, um, lahat ng mga sigalot po sa ating mga buhay ay kayang-kaya mo kasi nga po, um, kasi nga po, um, may pangarap ka.
Ayan, oh. <chuckles>
Doon siguro nag-ugat, ah, kung bakit ako nagpatuloy dahil sa mga pangarap ko.
Mm. Hmm, na-mention mo discrimination, teacher, paano, in what way?
Um, yes. Ah, nadi-discriminate po ako dahil, um, sa panahon, um, nung, um, nung entrance examination, paglabas ng resulta ng aming entrance examination nung ako ay first year college pa lamang ay, um, nasa, um, um, yung score ko po, um, sa entrance examination ay hindi, hindi gaano malaki.
Mm. Mm.
So, uh, nakatungtong po ako sa tulong ng Diyos, sa awa ng Diyos po, ay nakatungtong po ako or nakaku-, na may kumuha po sa akin isang, ah, guro sa, actually po, bago po ako naging graduate ng B S Ed Filipino ay, um, um, na-enroll during the first, ah, first day ng aming klase po ay enrolled po ako sa kursong Bachelor of Engineering Technology, Major of Chemical Engineering of Technology.
Mm.
So, dahil po dyan, um, dahil, ah, dahil po dyan, mahina po kasi talaga ako sa math, Mama Sir.
Oo. Oo.
<laughs> Pero, um, um, yung hangarin ko na maging isang guro talaga, siya yung mas nanaig. So, nakaranas po ako ng mga discrimination dahil nga po sa aking mababang score sa
Low score,
Mm.
aming examination.
oo. Pero magna cum laude kang gumraduate. So saang mga ano 'to, subjects 'to? Paano mo nagawa na magtapos na gano'n kataas ang grade point average, 'di ba? Magna cum laude, eh.
Um, siguro po sa tulong na rin po ng aking support system. So sa aking college at sa aking high school at sa aking college, um, um, marami pong tumulong sa akin. Marami pong maging, naging good Samaritan sa aking buhay. Um, duma- dumating man ako sa punto, ah, sa puntong kung saan gustong-gusto ko na mag-give up, pero dahil sa suportang na, ah, nakukuha ko mula sa mga taong mahal ako, of course po ay narating ko po yung dulo.
Mm. Hmm.